Hi guys! Kain! Break na ngayon ni ate guys. So magkain tayo.
Ikaw, Ngay.
Break ka na din pagka-module ko.
Ano yung answeran mo dyan? Ano yung sulat mo kanina? Ano yung mga tanong? Pakita mo yung sinulat mo kanina.
Ayun guys. Guys.
Ayan ang sulat mo. Yan ang inansweran mo.
Opo guys.
Dito galing.
Opo.
Ah, ayun. Ano ang iyong pangalan? Ano yung sulat mo?
Sofia Pineda.
Ah, akala ko ba keke? Ayan, ang tanong. Ang sagot. Okay. Ah, sige, break na. Pagkatapos niyan, mag-answer pa ulit. Ha?
<clears throat>
Ano ulam mo?
Ang papaya.
Tinola?
Papaya.
Tinolang? Tinolang tinapa. Wow, sarap. Okay.
Sarap ko na inibawasan.
Si ate. Te, iba naman yung napanood mo, te. Kala ko may klase.
Ala, break pa namin tang.
Ah, break niya.
Opo. 2 hours.
Sofia the First.
2 hours? Ano next na subject?
Math. Pero hindi kami mag-synchronous.
Math?
Guys, nagatingin siya ng Sofia the First. Kaya yan yung pangalan ni ate sa akin.
Ano?
Nagatingin siya ng Sofia the First, kaya si ate nagpakapangalan sa akin na Sofia.
Ah, dyan pala galing yung pangalan mo na Sophia. Ikaw si Sophia the second.
Apa.
Ah, okay.
May video, may episode wala sila tanga Sofia the Second. Yung Sofia the Second.
Pero lazy.
So, 2 o'clock naman ang klase mo, te.
Ay, hindi ko lang sure kung magbigay ng link yung teacher. Kasi asynchronous kami.
Ano asynchronous?
Yung mag-meet kayo ng online, ng Zoom.
Tapos?
Asynchronous na sa tatay.
Ay, asynchronous tayo? Ay, yung asynchronous yung mag-answer lang dito, oh.
Walang lesson, walang onlineclass. Mag-answer lang.
Wala tang. Wala.
Eh, kung may Zoom, ano tawag doon?
Ah, synchronous.
Synchronous.
Opo.
Kala ko symptomatic at saka asymptomatic lang.
Pero,
Ikaw, Nay?
<laughs> Nagutom na ako.
Ano yan? Work from home.
Hanapit dito kayo na.
Wala pa. Wala ba naman yan?
Yun. Ang situation namin ngayong Friday.
Bored!
Onlineclass, yung dalawang bata. Ang isa ay si Pingping pala nag-modular. Si ate ang online. Si nanay, work from home. Ako din guys, work from home.
Naka-aircon ka tayo?
Wala. Ayan din sa akin guys, oh. Work from home din.
Lakad na tayo, kakabsat.
Habang naka-work from home guys, pinaano ko lang, pinapanood ko rin yung mga sa YouTube vlogs na mga pinapanood namin na channel.
Yan, dyan tayo nangawil nakaraan. Tapos, dito tayo nagtambal ng mga pinggan.
So itong pinapanood ko ngayon, ito yung kay Romalyn, kay Kabsat Romalyn. Yan, sinusubaybayan din namin yung mga uploads niya.
Simento neng.
So shout out kay Romalyn Vlogs ng, saan ba ito si Romalyn? Parang Mindoro.
Ang kay?
So ito yung vlog niya kahapon na hindi ko napanood kasi.
Ah.
Yan, yan.
<laughs> Ay, kakabsat, magaling to kumanta.
So shout out again kay Kabsat Romalyn.
Yung pinsan ko na to.
Ayan.
Oo. Galing kumanta yan.
So ito lang guys, habang naka work from home, sa ngayon ang ginagawa ko, naka-upload ako ng video lesson para sa ano yan siya, supporting dun sa mga learning modules.
Aguray kayo, kakabsat. Tagikinilag tayo, mailuglog na. Kakabsatin tayo.
So pwede yan siya i-download ng mga teachers para pwedeng ipamigay or i-play dun mismo sa kanilang lugar, no?
Ning.
So yung ina-upload namin, pupunta yan ng region, then yung region ang mag-upload sa link na ibibigay nila para doon na kukunin ng mga teachers within Region 12 yung mga video lessons. So yung video lesson na ito guys, ito yung naka-assign sa division namin sa South Cotabato.
Leo, Marimar.
So ina-upload namin para ma-consolidate doon sa region, para mabuo siya.
Naitin umpay. Nay.
Yan.
Nay!
At the same time, may kino-consolidate din ako guys. Ayan. So hinihintay ko pa yung ibang report na ano na sinubmit para makonsolidate ko rin dyan. So yun ang ginagawa ko habang naka work from home. Hello guys, nandito ako sa likod ng bahay sa garden namin. Kasi medyo masakit yung puwet guys sa kakaupo doon sa tinatrabaho ko. So tayo-tayo muna at saka konting lakad-lakad. So nandito ako ngayon sa likod ng bahay para tingnan yung mga tanim natin. So ito na yung ano natin guys, oh, yung tinanim natin noon na luya. So tinanim niya ni Manilyn, then may tinanim din ako diyan na iba. So ang ganda nilang tingnan. Parang ang lulusog nila guys. Ayan oh. So luya yan lahat. Saka yung sili naman natin, ito, mga bunga na siya. So yung iba dito nga sabi ko kay Mrs. pitasin mamaya para ihalo dun sa kung ano mang lulutuin na gulay. Saka ito pa oh. Sili. Yan.
So ito, pinahinog ito guys para gawin din na binhi sa susunod na itatanim. Ito pa guys, may mga sili. Ito naman yung native na sili na tinanim ni Manilin. Ayan, yung kamatis natin. Ayan oh. Mga labanos. May nakahalo pala guys na <laughs> bulaklak na tanim nila Mamang at saka ni Mrs. Ayan. Yung iba dyan guys, galing pa yan ang bukid doon kina Mama Nieves. Ito, meron na rin tayong kamatis na hinog. So, pwede na rin natin pitasin yan mamaya. Medyo tuyo na, so kailangan natin diligan yan mamaya guys. Okay, ang sitaw natin, ayan. Ito yung mga bunga ng sitaw natin guys, oh. So yung iba, ito. Ayan. Nagagawin natin na binhi naman sa susunod na itatanim. Ito yung mga bulaklak ni Mrs. guys. Ayan, pinapatubo niya. Nilagay niya lang muna dyan guys sa mga container. Ayan. Para maglabas yung ugat, sa kanya daw itatanim. So ito naman yung bago niyang kinahiligan guys. Mga San Francisco, iba't ibang variety. Galing din yan doon sa bukid sa Surallah. Yan. So last Saturday na pag-uwi namin, yan yung mga nakolekt niya. Saka ito pa. Ito din pala yung mga ano niya guys, collection niya ng mga cactus niya. Tsaka meron pa siya doon mga ano guys, oh, San Francisco. So ang dami niyang San Francisco na nadala. So minsan-minsan ganito rin ang ginagawa ko guys, yung pagkapag naka-work from home, pag medyo masakit na yung puwet at saka likod, saka kaupo, ito ang ginagawa ko minsan. Lakad-lakad, pasyal-pasyal, tingin-tingin sa mga tanim. Ayan. So hanggang dito pa yung mga ano nila, mga tanim na bulaklak nila Mrs. Ayan. So hindi muna nila pinapalabas guys kasi baka masunog sa sobrang init.
Ito yung dinala kong lupa kanina. Tsaka ito.
Ko makilala ng
Sino magbili ng nagtatanong sa tibang
Wala na.
Ha?
kahit sino.
Sino magbili?
Ha?
Sino magbili ng ulo ko?
Pati pa, pero hindi ko alam anong bilhin ka na.
Nang sabi namin ni gusto namin.
Ano yun?
Fish fillet at ano, chicken.
Paano yun? Saan ka mag-order?
Yung fish fillet sa ano.
Mag-chat ka?
Oo.
Mag-order ka sa... Magtawag kayo sa ano?
Nalas ako ulit.
Ang tanay, may klase pa ako na eh.
Saan ako na word?
So, ang hat ko na application form pa na lang namo kay si Gina kabalik-balik ang bana, ma'am. Bana abot siya ng work.
Pinagimali
Yes ko pa, ma.
ko ang aking sarili.
Ano daw? Ipinagmalaki.
Ang aking sarili. <laughs> Pero sa true to life, hindi.
Bakit?
<laughs> Kasi palagi ako nakakulit, nagka-lazy.
Huh? Lazy ikaw?
<laughs>
So, dapat?
Hindi malikot.
Pero ipagmalaki mo ng sarili mo kasi, di ba, magaling ikaw mag-drawing, mag ano pa,
<laughs>
Maghingi sa'yo.
marunong ikaw magbasa, marunong ikaw magsulat, ano pa, mag-swimming.
<laughs> Mag-swimming doon kay Coach Ramil. Yung doon sa pinakamababa na swimming pool, pa swimming ako doon ni Coach Ramil. Nagbababa ako, nag 1 hour ako doon.
Kaya dapat, ganyan, ipagmalaki mo sarili mo.
<laughs> Nag-swimming-swimming ako doon.
Be proud of yourself.
Okay.
Sige na.
Tapos magaling din ako mag-Minecraft.
<laughs> Sige na, mag-answer na ikaw.
<laughs>
Anong grade na ikaw?
Grade 1.
Okay. Sige na, tapusin mo yung ginagawa mo.
Nang ito naman, nang
Sana yung papel mo? Yung ano mo, yung sasagutin mo. Yan. Yan, hindi yung module. Yung module, anak. Ito sagutin mo, oh.
hindi sila makahinga yun ng putok. Doon kasi sila sa loob.
Ah, narinig niya yan? Yes, miss.
Tapos hindi sila makalabas.
Magnificent. Okay. Yan ang maganda kapag may mobile dictionary ka. Kasi pag hindi mo alam basahin yung word, itatype mo lang, tapos pindutin mo lang ang icon ng speaker, and you will hear already.
Nagpunta sila sa hospital.
See? Magnificent. Okay. What else? Yung word na debris.
Oh, subject anak.
Di ba ang spelling na
English.
Ha?
debris may S?
English.
Okay.
Favorite subject.
How do you pronounce the word debris?
You can fix
Ito, Nay.
Paano daw?
Ay.
Debris. I-type ko, class, ha? I-type ko ang word.
Blur lang, blur.
Okay, yan ang spelling ng word.
Tapos na, Peng?
Apa.
Yan.
Tapos na answer?
Debris.
Apa.
Relax na?
Kapag hindi ka marunong magbasa, debris. Pero kapag nasa dictionary ka, social siya mag-pronounce.
Pag nasa dictionary ka, social siya mag-pronounce.
Debris. Ah, di ba? Debris. So, kung hindi ka sure kung paano i-pronounce ang word, kailangan may mobile dictionary ka.
Tawag pa sa pulis ang banda.
At importante, may data ka, may internet ka. Kasi pag wala, wala din. Diba? Hindi siya mag-speak, okay? Another word.
Ay, Mel. Dino ito? Ah, Marbel. Wala naman. Ah. Pero ay pa mga sabog, no? Ah, sabog doon? Ah, gali. Dato na sa de.
Hello! Thank you sa blessing.
Ano yan?
Thank you.
From the Good Samaritan. <laughs>
Thank you. Thank you, God.
Ano ito?
Pam.
Kare-kare.
Kare-kare.
Kare, kare, kare.
Chicken. Butter.
Rice.
Meron ano, fish fillet. Ayan o.
Wow, fish fillet. Ang fish fillet nila, isda ba ito?
Is that ba, be?
Tig 15 pesos lang.
Ilagay.
Sa school namin ganyan. Tatlo lang na maliliit.
Ha?
Eh? Opo. Hanggang leeg mo lang.
Meron sila milk tea kamay.
Kain tayo, guys.
Red white.
Hello po.
<laughs> Kasama natin si Ate Pam.
Hello po.
Visitor.
Visitors.
Thank you sa nagbigay ng ano.
Nagasipa naman ako, guys.
Guys, sana ma-bless pa siya ng ano, God.
Ma-bless pa siya more yung nagbigay nito.
Oh my God. Tingin ko ako,
More, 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 more.
More, more blessings to come.
fish. First time ko nakakain ng fish fillet.
Ay, bus na. Eh?
Okay? Kain tayo.
Mga tayo.
Mga tayo.
See you tomorrow. Uy!
Ano na sabihin niyo kung magtapos-tapusin natin yung vlog natin for today?
Good night. Please watch our videos.
Ano?
Subscribe.
Subscribe!
Comment down below. <laughs>
Click the ball button. <laughs>
Boil button.
Yeah.
Bye!
Bye!
Ayun na lang.
Bye.